Guys, mag-ikot muna ako dito. Mag-ikot-ikot muna tayo dito, guys. Pagpag muna ang mother, guys. Pauwi na ako. Ganda ng flowers dito. Oh, ang ganda. Guys, kilala niyo ba yon? Kilala niyo sila Penshoppe? <laughs> Penshoppe model. <laughs> Penshoppe model, guys. Hanap ako ng masarap na ice cream, guys. Nahanap ko yung Queens. Ganda ng flowers. Hops bread. Nako. Sarap, guys, oh. Starts at 129.
Bestseller, ma'am, ube. O kaya yung berry kiwi sa bowl, ma'am, strawberry with kiwi.
Pwede dine in dyan, di ba? Pwede dine. Teka. Hindi, kukunin muna ako rito. Ano dito?
Hi, ma'am. Facial po, ma'am. Ano gusto niyo? Ito na yan, sample na lang.
Sa sunod na lang, wala pa akong dalang bag.
Ay, sige.
Wait lang, guys. Parang dito ako eh. Nine. Ah, ito nga ako, guys. <laughs> Eksakto. Eksakto. Wait lang. Baka bawal.
Guys, scan ko yun. Off ko muna itong video. Mag-scan ako, guys. Sabi scan. Wait lang po. Bye-bye. Thank you all for watching. Magpagpag lang dito. Magagala lang Lola saglit. Bye.